Hapon niya guys, no. Salamat kayo sa inyong suporta nga naabot na sa five hundred kapin followers ang atuang page. Salamat kayo sa inyong suporta. Ug mopadayon gyapon ko bisag kapoy na, wa nay makontent. Padayon gyapon ko kay naa ko'y dakong plano sa akong pag-vlog-vlog. Ganahan ko mutabang ninyo. Kay maka-inspire man god pareha ni Beatmaster, ni King Lux ug uban pa dihang mga vlogger, no, nga kusog kayo mutabang sa mga tao. Ganahan ko ingana ug ganahan pug ko nga usa ko nga vlogger nga mutabang sa mga tao. Sa inyo yung suporta kung gipabot niyo guys. Kay kung wala mo, kung wa mo ni suporta nako, di ta makaingana. So salamat kayo guys ha sa inyong suporta. Dayon puhon kung kaluy-an ko mutabang.